Mapagpalang araw po mga kalingap at mga kaibigan, kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. For today's video ay tungkol po sa isang charity vlogger na si Kalingap Jonah. Support po natin ang kanyang YouTube channel para mas marami pa siyang matulungan na kababayan nating nangangailangan ng tulong. Si Kalingap Jonah ay namimigay din ng ayuda, at meron din siyang pabahay. Binalikan ni Kalingap Jonah ang tatlong magkakapatid na P W D. Narito panoorin po muna natin.
Umaga sa inyong lahat mga kalingap. Uh, maghatid tayo ngayon ng ayuda doon sa nasa Laoag City mga kalingap. Dadalhin natin yung uh, mga senior doon na nakatira at samahan niyo ako mga kalingap. Uh, umupa tayo kay mga kalingap ng kuan ng tricycle. Nag-arkila tayo para kasi malayo yung mga kalingap nasa looban. Apat ang dadalhin natin mga kalingap, apat na ayuda. Ito yung ito mga kalingap yung kanilang dingding, yan. Ito si Nanay Salin. Nanay Salin, kamusta na po? Kamusta na?
Kumusta anak ko?
Ah.
Ay,
Ito may dala kaming konting ayuda. May bigas at saka konting grocery. Ah.
ay, Diyos ko na itagila.
Oo, hindi kami nakabalik kasi napunta ako ng Davao at saka Daet. <sighs> Ito yung bahay nila mga kalingap. Mayroon siyang anak na P W D.
May, ay, may anak.
Ito yun siya, yung anak niyang bunso.
Ay, anak ano ang
Hello!
Okay lang.
Hello, kumusta na?
Guyod ang
Ha? Hindi na mga kalingap siya, yung bunso.
Aguyod. Sana ikamuk tayo.
Ah, si Marites. Pipi siya mga kalingap. At saka si, ano pangalan mo kuya? Ano pangalan niya?
Arsing.
Si Arsing. Ilang taon na siya?
Anong taon? Ya. Anong taon na? thirty. forty-eight? forty-eight?
Mm. Sika. Ah, forty-one. Mm. D J nga ro. forty-one.
So ayan po mga Kalingap, kawawa ang kalagayan ng tatlong magkakapatid na P W D. Meron nga silang malaking bahay pero hindi pa natapos. Sako at trapal ang kanilang dingding, kapag umulan ng malakas ay talagang mababasa sila. Si Nanay Salin ay emotional noong makita niya si Kalingap Jonah. Kawawa din ang kalagayan ni Nanay Salin dahil nagbabantay at nag-aalaga siya sa tatlo niya mga anak na P W D. Isang pipi at bingi at isang lumpok, kaya si Nanay Salin ay hindi makapaghanap buhay at higit sa lahat matanda na rin siya. Kaya mabuti na lang nandyan si Kalingap Jonah, makapagbigay ng ayuda sa kanila, kaya suportahan po natin ang kanyang YouTube channel para tuloy-tuloy ang kanyang pagtulong sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong at syempre wag nating kalimutang suportahan ang mag-amang Good Samaritan na sina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs, at paki-subscribe na rin po ang aking munting channel. Maraming salamat po and see you in my next video. God bless us always.